So guys, ito yung time na iniintay namin si Maymay at ang flight namin. So malapit-lapit na rin yan. Yeah. Ganda ng weather, di ba? Tapos habang naghihintay, mabuti, importante na may gadget ang mga bata ngayon, panahon na to. Para hindi mainip. Ayan, nanonood siya. Oh, ayan guys, ayan. So free pala yung wifi dito guys ha. Tapos, ayan na nga, nagkita na nga kami ni Maymay sa Paris, ayan, sa <laughs> airport ng Paris.
Talaga naman ah. Ay, <laughs> bakasyonista, bakasyonista si Mal. Ano naman, Diyos ko. Para may ebidensya ako, kasama pala kita. <laughs> Minsan lang tayo mag-feeling artista, no? Andito na kami sa bus, sa Maymay. Diba? Tapos yung aming mga partner doon. 2:00 na. So, expecting mga isang oras ang biyahe. Yo. Julian.
So, nauna na pala si Joyce. Tingin ko dito siya nasakay kasi Terminal 2 ba siya? Ayan. Kasi Denmark ang biyahe niya eh. So, ganito naman ang itsura ng siya ang sa labas. Pag nag-take ka ng shuttle bus, madamo pa rin pala. Maraming vacant na lot oh. Ayan. So, ayan, malapit na tayo guys. So, medyo may garden-garden pa dyan.
Ay, we're here, Julian, to the hotel.
Dito na kami sa Grand Magic Hotel. Ayan.
Yeah. Let's go, everybody. Magical hotel. Woohoo. Joy is in the canteen. Okay, go. Go inside. Okay, just go, go, Julian. <laughs> Okay, let's go. We're fit. We're not that big. We're not that big. <laughs> Oh my God, it's nice hotel. Naku, mamaya na lang at kumain muna tayo. Dito na kami. Anong oras na? It's 3:25. Kami nakakarag.
This for me as
Oh? Ano?